Bilis-bilis ng mga pangyayari ano.
Opo, wala pa isang taon.
Ano tingin mo bakit? Bakit ganun ka ang bilis ng ng pag-succeed ng ano mo, business?
Oo.
Hindi ko pa po masabing successful ako, eh, pero alam niyo naman noon pa man 'di naman talaga tayo nag-iisip ng ganyan. Dati nga nung maaga ako nagsimula mag-artista, feeling ko wala nakakakilala sa'kin. Alam mo yun, parang hindi talaga umaabot sa ulo ko, nahihiya ako, lagi akong nasha-shy kaya kapag may mga launching ako, hindi ko alam kung paano ko sasabihin. Parang gusto ko maging jolly as Kiray pero, "Hoy girl, may mga pinapasweldo ka ng mga tao, umayos ka." Alam mo yun?
Hmm.
Parang gusto kong kumulit, gusto ko kayong kulitin lahat, pero nakakahiya sa mga staff.
C E O ng dating, gano'n.
Oh, pero gaano
Hindi, sa kanila ako nahihiya, hindi sa sarili ko, alam mo yun?
pero gaano ka ano, Kiray ka kahirap?
Pero ayun tito, dun sa tanong mo, nakakagulat kasi nung nag-launching tayo, nung pumunta po kayo, hindi ko alam ano nangyari. Parang bigla na lang ang sobrang dagsa yung orders namin. Ang lala talaga, na para bang hindi ko alam.
Hmm.
I don't know, parang panaginip.
Hmm.
Sobrang grabe yung nangyari and wala pa kaming isang taon sa TikTok pero, ah, four hundred thousand sold.
Mm.
Sa TikTok pa lang yun, wala pa yung mga distributors, resellers, yung ibang nagbebenta, wala pa yung ibang mga apps na iba.
Wow.
Just TikTok. As in, pag ini-imagine ko, saan nanggaling yung four hundred?
Sa tik
I mean, wow! Kasi hindi mo pwedeng sabihin na lahat yun fans ko, lahat yun pinilit ko or nabudol ko lang.
Oo nga 'no.
So, talagang karamihan po ng mga bumibili na ngayon, mga repeat buyers and repeat orders na. So, sobrang thankful po ako.
Ang galing. Ibig sabihin nun effective.
So, bumenta ka talaga sa TikTok? Sa TikTok ka talaga bumenta ng husto?
Actually, sa lahat naman po ng app namin, pero syempre si TikTok kasi, mabilis mag-live doon eh.
Nagla-live selling ka dun?
Opo.
Mm.
So parang mabilis kasi pumindot, di ba? I-check out mo agad, nakabili ka na. So talagang ma-, mabilis magbenta kay TikTok.
Hmm. Ibig sabihin nun effective. Hmm.
Huh. Ang dami rin po kasing nilalabas. Alam mo yun? Ang dami, lalo na ngayon sa launching, hindi naman po ito libre.
Mm.
Mm.
Ang dami rin pong kailangang ilabas. Sweldo pa ng mga tao. Ang dami rin pong kapalit. Hindi ko pa nakikita ngayon yung success talaga, yung benta. Kasi po, iniikot ko po sa mga bagong products eh.
So, hindi pa 'to R O I?
So, ang layo ko pa pa po dun.
Wow.
Sobrang layo ko dun. Kaya nga parang feeling ko, ganito pala yung business.
<chuckles>
<laughs> Ang hirap pala mag-business. Akala mo ang dali. Yung parang pag nakabenta ka, wow, yaman mo na. Pero, hindi po. Hin-, hindi talaga. Kasi, syempre, kapag hindi naman porket may bumili, minsan may mga problema pa yan eh. Yung iba, Pinapalitan kasi nasira yung packaging.
Kahon. Hmm.
Siyempre minsan hindi na namin yun hawak pero papalitan namin, 'di ba may mga may mga kapalit, ang daming kapalit pero hindi naman po nawawalan, pero hindi rin sobra.
Part naman talaga sa ano yun,
Opo, at saka ang goal ko rin kasi ngayon sabi ko nga po sa inyo, talagang mabigyan ko ng mas marami pang trabaho yung mga gusto kong mabigyan ng work po.
Ilan na po bang workers niyo ngayon, staff?
'Di na nga po ako nagbibilang kasi nasasaktan na po ako 'pag nagsasahod, eh.
Oh.
Ang sakit po pala kapag alam mo yun yung, "Uy, ang laki ng benta natin ngayon." Tapos biglang, oink, sahod na, parang wala, ah. <laughs> Pero at least ngayon po tanim lang ng tanim, alam niyo yun?
Ay. Hmm.
Kaya tanim lang ako ng tanim ng mga bagong products, 'di ko rin naman po alam kung ano rin po yung magugustuhan ng mga tao, 'di ko rin alam po kung ano yung, ah, magki-click kaya gawa lang po ng gawa.
Mm.
So, kung ako po tatanungin niyo, wala pa po akong pera ngayon.
<chuckles> Pero pe
Sa sa ganito kabongga na launch wala pa bang
Opo, wala pa po.
pero
pera 'yan?
Kasi labas din ng labas, ta's may papasok ta's lalabas din.
the fact The the fact na repeat orders lahat, ibig sabihin effective yung product mo.
Maraming salamat po. Thank you so much. Um, ano po kami, um, favorite ko yung mga honest reviews kasi hindi ko kilala yung mga yun.
Oo. Hmm.
Um, di ko kamag-anak at wala po akong kamag-anak na four hundred thousand.
Organic. <chuckles> Wow.
<chuckles> So, ah, maraming maraming salamat and karamihan din yung mga affiliates po na nandito, dati po silang mga buyer lang din tapos nag-affiliates na sila kasi naka-help na po sa kanila yung product.
Ah, ngayon
Sinuswelduhan sila, affiliates?
Hindi, commission based po, ganun po kasi sa TikTok, commission based.
Commission.
So, parang the more na magbenta ka kapag sinipagan mo, malaking commission. Kaya yung iba po madalas, um, karamihan ng mga affiliates na kakilala ko hindi na sila nagwo-work kasi 'pag sinipagan mo talaga po mag-affiliate, grabe po kita nila.
Ilan sila?
Um, alam ko po ngayon one hundred.
Wow.
Opo, hindi ko alam kung one hundred talaga yung dumating po ngayon. Pero ang sabi po sa'kin ng staff ko one hundred.
Ilan lahat ang products mo?
Hmm.
Na more on mga ano ba 'to, health and wellness, beauty products or ano?
Yung drinks. Ang dami na po, parang bente na, hindi pa nakakalabas yung iba kasi
<clears throat> Ah, talaga?
Wow.
siyempre, um, okey na yung mga packaging, okey na yung products, pero siyempre hinihintay natin yung F D A.
Hmm, ah.
Every product, yun pa po, siyempre hindi po tayo maglalabas ng mga product na wala pong F D A.
Mahal dun.
Oo.
Meron na bang nagreklamo sa product mo?
Wala pa naman po, pero meron yung mga nag alam mo yung mga very techie na na, "Che-check ko kung may F D A talaga kayo," yung mga gano'n.
Hmm.
Eh, hindi po ako naglalabas ng product na hindi po F D A kaya kaya po magastos din po kasi gusto ko safe din po.
Oo.
Madaling sabi ko nga ang madaling magbenta pero maraming marami kang kailangang asikasuhin.
Expenses.
Yes po, sobrang laki ng expense.
Kaya ka ba pumayat sa business o dahil sa pre, sa wedding?
Ano po, siguro sa business na po 'to, eh. Sa business and sa wedding kasi, um, Ako yung todong abala because ako yung maarte sa aming dalawa. Parang 'pag pumili siya, kahit damit niya ako nag-aasikaso na parang, "Etong gusto kong design ng damit mo," gano'n.
Obvious naman.
Maarte kasi ako, siya yung jowa ko kasi sobrang bait talaga. Parang, um, at ayoko maging pabigat ano. Um, sabi ko sa kanya, "Oh, since may business ka, may business ako, babayaran ko yung gusto kong bayaran pero iba ibibigay ko sa'yo kung anong dapat mong bayaran."
Ah, taray.
Gano'n kami, hati kami.
Ah, pero magkano budget? Meron bang ano?
Budget ko po?
Sa budget niyo sa wedding?
Budget namin? Parang five hundred thousand.
Hmm?
Maliit pa rin, ah.
Maliit yun, ah.
Hindi pa milyon?
Ang laki na nga po, parang ang bigat na ng puso ko.
So tinipid so tinipid mo pala?
Parang alam niyo po sa nung inaayos ko yung wedding ko, grabe ganun pala yung ganito pala ikasal.
Sa gown lang milyon.
<chuckles>
Parang sana naging tomboy na lang ako.
Maliit pa yun.
Gaga ka talaga.
Magkano wedding gown mo?
Ay sorry po, sorry po, sorry po.
Sino gumawa?
Love you, love you. Hindi, parang alam mo yun, parang sana hindi na lang ako nag-asa-asawa.
Uy, may kinakasal din na tomboy.
Pero hindi ah, o opo, may kinakasal na tomboy, pero hindi ganun kasing arte naming mga babae. 'Di ba? Yung amin, palit ng gown, iba pa yung sa reception, iba pa yung, 'di ba?
Pero one day lang naman yun.
Iba pa yung parang nag-aayos pa lang, parang, parang prep gown, iba pa yung gown sa church, iba pa yung gown. Kaya sabi ko, sana nag-suit na lang ako. Alam mo yun, yung parang kalmado lang.
So parang kulang yung five hundred, ah.
Oo,
Hindi.
Parang I'm sure million yun.
sosob ko sosobra ka pa dun.
Actually, yung, yung ano namin, yung goal namin mga five hundred.
Ah.
Pero kasi, sobrang dami nagmamahal sa amin.
So na ano, lumaki na.
Mag-exceed yan.
Sa mga ninong pa lang, parang, oh, kami nasagot sa...
Ah. Ayun.
Ah.
So yun ang ilalabas niyo?
At least.
Sobrang, sobra, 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 sobra kaming swerte sa mga ninong at ninang namin.
So, sino sila?
Dami po.
Name, name, isang tatlo.
Okay, um,
Mga taga-showbiz lang.
Three pairs na celebrities.
mga taga-showbiz, si Miss Marian Rivera, si Kuya Dong, si Dingdong, Mister Dingdong Dantes, Miss Ai Ai de las Alas, Miss Eugene Domingo, ah, Miss Sharon Cuneta,
Wow. Wa oh, ikaw na.
um, si Mama Vice, of course, ninong namin. Nanay ko yun eh. Um, Mister Gabby Concepcion, mm, Nanay Maricel Soriano, mga kaklose ko lang din po talaga.
Ay, ay, nagbigay na sila ng regalo?
Siyempre, alam, nakakahiya naman na, ah, pwede po bago kayo umattend,
O, eh,
<laughs>
padala nyo
sino sabi mo na may
So
na lang.
mga
I-advance.
sa ninong mo
nagregalo na
At saka, ito po yung bank account
ilalagay si so
sponsors?
ko, ha. Alam mo yun, yung parang pera ho, ha.
sa ninong mo ilalagay si Vice?
Parang, hindi naman ganun, tita.
Hindi, baka yung sabi.
Parang yung willing lang.
Oo.
Yung mga, yung super close namin, syempre yung, ano namin, um, yung C E O ng Purple Hearts, ayan, nag, nagregalo na agad.
So, sino yung mga willing? Oh, yan. Ano
Ng?
Ayan.
niregalo?
Hindi ko alam kung pwede ko sabihin eh. Pero pag pwede na, pag pwede na yung C E
Cash ba?
Ke kailan ba ang kasal mo?
O ng Purple. Malapit na.
This year.
This year, next year.
This year.
Aba, eh, di December, December o November?
Malay mo bukas.
Ay, oo nga. Saan?
Eh, bakit ba ayaw mo announce yung date?
Saan, saan?
Very private lang.
Kasi pi-, konti lang yung tao po. At saka parang, para magulat na lang kayo, kinasal na ako.
Ah, okey.
Ang pangit naman kasi, for excited ka, eto po, eto ang date ng kasal namin.
Okey. Okey, saan ang honeymoon?
<laughs> Diba? Tapos parang, yung parang sobrang excited mo, tapos pagkatitingin sa, pagkadating sa kasal, tsaka naman ang kasal nila. Alam mo yun?
Sa
Kaya ayokong mag, binago ko na rin yung, ano, ugali ko ng bata ako na, eto yung damit ko. Pero pag mumurahin naman yung damit niya. Ayoko na magyabang, parang, hintayin nyo na lang po kung kailan yung kasal.
Saan ang
Para pag tsaka yung kasal namin, bahala kayo sa buhay nyo. At least hindi ako nagyabang.
Sa saan saan ang honeymoon? Saan ang honeymoon?
Honeymoon, Amanpulo.
Wow.
Wa ang mahal dun. <chuckles> Regalo, ah, ganda.
Regalo!
Ay,
Puput, makakapunta ba ako doon?
So, bali church wedding to, Kiray?
Ano po?
Church wedding ito.
Apo, church po.
Church wedding.
Eh.
Sino gumawa ng gown mo? Wedding gown.
Jazel saka Rao.
Hmm.
Kiray,
Ryan Ablaza.
Oh.
dito sa Manila o sa ano, malayo?
Dito lang po. Kasi po, um, kinonsider ko rin yung mama at papa ko na senior na, na hirap na sa travel.
Hmm.
Tapos, parang ganun din yung expenses kasi papatulugin mo rin sila kapag out of town.
Tama, oo.
Diba? Parang hindi mo naman pwede, uwi na kayo ha, ha? Kasi walang hotel. So parang ganun din yung babayaran mo na, at least dito, darating na lang sila sa church, sa reception kung gusto nila. Hindi na yung mag, mag, ano, ta-travel ng matagal po.
Kiray.
And hindi lahat ng bisita namin may mga, of course, may mga kotse. So, nag-adjust po tayo sa mga ganun.
Kiray, kahit month reveal lang, month reveal.
Month, ano ba?
Ng kasal. November, December. Month reveal.
December, December.
Ah, December.
Ah, pas
O, teka muna.
Kala ko anong monthly reveal mo.
Baka
May, may prenup ba kayo?
Takot ako sa'yo, te.
May prenup ba?
Prenup, nung nag-Japan kami. Kakauwi lang namin po ngayon.
Hindi, prenup na.
Ah, akala ko yung prenup namin.
Prenup oo.
Prenuptial. Wala. Kasi parang, lagi ko nga sinasabi, hindi ko na kailangan ipagmalaki kung ano man yung business ng jowa ko kasi sobrang private niya. Ayaw, alam mo, parang gusto ko na nga. Sabi ko nga sa kanya, alam mo, gusto ko na patulan minsan na may paupahan ka, may ganito ka, may ganyan ka. Parang sabi niya, huwag na, hayaan mo na, hindi naman kailangan explain. Saka hindi naman daw siya kilala. Wala siyang pake.
Kilala na siya. Kilala na siya.
Hindi rin naman.
<chuckles> Si Stefan.
Sa Stefan, buti nga po tama yung sinabi niyo. Yung, yung nung nag-prenup kami, Stephen pa rin yung sinasabi ng mga tao.
Stefan. <chuckles> Si Stefan.
Hindi pa rin siya kilala. So ano talaga, very private lang siya.
Tagal niyo na, eh.
Ayaw niya talagang lumalabas.
Do you have your own house na?
Wala pa po sa ngayon kasi inuna niya yung bahay nung family niya, ako rin sa mom.
Ay, ikaw rin, oo, alam ko yung sa'yo, oo.
Galing.
Ay nako, siyempre ako inuna ko rin yung sa family ko.
So, saan kayo
And inuna namin yung mga business.
Ilang anak kaya?
Kasi ang hirap kapag bumili ka ng bahay tapos wala na kami makain.
Ah, tama rin. Mm.
Oo naman, tama din.
Tapos, since taga Maynila kami, ang mahal po ng bahay sa
Ang galing, ah.
Yeah, prime lot, oo.
Maynila. Talaga naman, yung parang yung lote mo lang na ganito. Sobrang mahal na ho.
So, saan kayo tutuloy?
So, bubukod na ba kayo agad?
Kaya po, kaya po talagang sobrang ipon pa kasi hindi pa namin kaya bumili ng dito po.
Saan kayo tutuloy?
Eh, hindi namin kaya po na mag-province na mas mura sana yung bahay po doon, di ba?
Ah.
May bahay na agad na maganda rin po. Kaso syempre travel, travel kasi nag-o-office ako.
So, magre-rent muna kayo?
Oo.
Ano po muna, um, ipon po muna.
Saan kayo tutuloy after?
Sa, sa, sa family mo?
Ano po? Hindi po, ah, magko-condo po muna kami.
Ah, upa, okey, okey.
Opo, upa muna.
Tama.
Sa pag, no, actually, sorry po, nung inisip ko rin na bumili ng condo, kasi sabi ko baka hindi pa natin yung mansion, di ba parang pangarap naman ng mga, lalo na ako, ang tagal ko na po nagtatrabaho, so pangarap ko rin yung may gantong bahay, mansion, ganyan.
Oo.
Nasa, may gwardiya, alam mo yon? Ah, sa bahay po ni Kiray.
Exclusive.
Di ba? Pangarap ko yun. Talaga naman, kahit sino naman ho, yung parang, nagjo-jogging lang ako, yung wala nakakakita sa akin.
Walang masama. Di ba lang?
Pero, sabi ko nga, atre, baka condo muna kasi di kaya. Eh, nung, nung tinanong din namin kung magkano yung condo, parang kasing mahal din ng bahay.
Mahal din.
Correct, correct at marami pang problema.
Kaya sabi ko, kung magko-condo tayo at bibili tayo ng condo talaga, baka lima na yung anak natin, nagbabayad pa tayo ng condo.
Correct.
So, kalmahan natin ang mga kaganapan. Kalmado, wala pa kaming bahay po.
Dahan-dahan.
Ay, sorry.
Ay sorry, no
Wala pa po kaming bahay ngayon. Ipon po talaga.
Mm.
Kiray, baby plans.
Meron may nak
Yeah, ilang anak, Kiray?
Siya, gusto na po niya. Gusto ko seven.
Ha?
Hindi nga, totoo ba yan?
Seryoso ba 'to?
Agad?
Pero
Seryoso ba yan, ah?
Ikaw?
totoo, totoo talaga, totoo. Kasi apat kami magkapatid.
Seven?
Tapos parang nung nagkabahay kami na sarili, di ko na nakikita yung mga kapatid ko. Sabi ko, parang kahit apat kami, hindi ko na nakikita. So sabi ko, pag nagkaanak ako, dadamihan ko para lagi may nakikita ako.
Hmm.
Ah.
Ewan ko, pero kasi thirty-one na po ako ngayon. Paano yung seven?
<laughs>
Hindi ko po alam. Hindi ko nga po alam kung paano po kakasya yung seven dito.
Sunod-sunod. Pero siya, ilan gusto niya?
Gus- kahit ilan naman po siya. Basta gusto niya na magka-baby. Sabi ko lang, relax.
O, ano na daw nangyari sa Japan?
Pero anytime handa ka.
Pakikwento nga.
Oo, oo, oo. Sa Japan, okay. Prenup namin yon sa Japan. And then, itong prenup na ito ay pinili namin because sobrang favorite namin talaga yung Japan. As in, the place, the, yung tao, yung streets pa lang, picture ka kagad eh. Unang dating namin doon, Kala mo talaga, alam mo yon yung mga, mga atat-atat, hindi pa nakakarating sa hotel, nagpa-picture na agad. Pero um, yun, um, pagdating namin doon, actually, umali, pagkadating namin full of love. Pagka-uwi, ah, ganda ng mga pictures natin. The next day, pagkagising ko, ano to? Bakit ako viral? Anong nangyari? So, nagulat ako. Tapos, sa pagkatingin ko, sa vending machine pala, yung vending machine. And nakakatawa kasi po, nung sinut namin yung vending machine na yun, yun yung pinaka talaga, promise, kinasiyahan ng mga dayuhan kasi, nag, nagsas, kasi sa Shibuya maraming tao eh.
Hmm.
So, yung mga dayuhan doon, yung mga iba't ibang lahi, nagsastop sa shoot namin na parang, oh, wow, mga ganun-ganun sila. Tapos yung mga Japanese, nagtatanong, kasi yung host namin, doon sa Japan, half Japanese, half Filipino. So, naiintindihan niya yung mga sinasabi ng mga Japanese. Ang sabi doon ng Japanese, sino daw akong model? <laughs> Wow! Siguro hindi niya nakita nga kasi yung height ko kasi <laughs> nakaupo ako sa vending machine.
<chuckles>
So parang, mukha ba akong model? Parang ganon. So, um, ang saya lang. Kaya nung nagulat ako nung nag-trending, ano nangyari? Pero sabi ko nga, sana, hindi ko na sana, hindi na sana aabot po na mag-e-explain po ako kasi ang saya ng prenup namin. Sobrang ganda ng photos namin, ang galing ng videos namin, ang ganda ng makeup ko, na mukha akong nagpagawa ng ilong dun sa mga pictures ko.
Ang ganda nga.
Kanino idea yung window machine? Sa'yo?
In, sa photographer po namin. Opo. Tapos, um, kasi naman, ate, paano naman ako aakyat dun? Parang ang taas din nun, ah.
Bakit daw yun naisip niya yun?
Wala nang cool lang kasi marami ng shoots na nangyari po na ganun.
Ah.
Hmm, kung may
Parang hindi pala siya, hindi siya first time. Kasi may nakita rin ako, actually bago, bago niya pinagawa yun sa akin, nakita ko na po talaga na may mga ginagawa ng gano'n. Kasi syempre, ano, no, mayabang ako, nag, gusto ko mag-prenup sa Japan. So, tinignan ko na yung mga pictures ng inspo, na mga pictures po sa Japan. Kaya nakikita ko na po yun talaga. Ewan ko, parang trip talaga nila ako. Maraming salamat po dahil sakto po siya sa launching ko. Pero, um, mayroon po tayong permission sa mga authority po. Kaya, no harm done.
Ayun.
Hindi po kailangan mag-worry. And sa mga Filipino and O F W, lalo na sa mga taga-Japan po, pasensya na po kayo. Pero hindi nyo po kailangan na magalit. Tama na po yan. Kasi wala pong naagrabyado or walang nagalit mismo nung nag-shoot po kami. Kaya,
Sino nagagalit? Baka nai- naiinggit lang sa'yo, di ba?
sa, sana all kinaiinggitan. Saan ba dito ang kinaiinggitan? Bakit? Paano? Saan? <laughs> Pero, sana all.
Sa pera mo? Charot.
Tita Julie, ah, anong pera-pera?
Magkano na bang worth ni Kiray?
Baka yun naman yung ichismis sa akin, pera-pera.
Pero Kiray, mag Kiray, focus ka na ba sa business or magiging active ka pa rin sa artista?
Sa showbiz.
Di ko po masabi kasi syempre first love ko yung
Acting.
Acting.
acting talaga eh. And Hindi naman ako mapupunta sa business na 'to kung hindi ko rin po sinimulan ang showbiz, eh.
Artista na.
Kilala.
Hmm, tama, tama.
Hindi mo pwedeng talikuran ang pagmamahal mo dun sa first love mo. Hindi mo pwedeng talikuran kung sino yung nagpakilala sa'yo, kung saan ka nakabili ng bahay at umasenso ang pamilya mo. Pero sa ngayon, hindi ko pa po kaya kasi mahirap po iwan ang business.
Ah.
Um, ang dami ko pang ang dami ko pong tao.
So, wala ka mang
Um, pero, um, guesting lang po pero, um, mahirap din kasi magbenta kung hindi na nila rin po ako nakikita, 'di
So, wala kang tinatanggap na offers?
Oo, tama.
Mm, dapat visible ka pa
ba po?
Plus factor
rin.
Parang yun na nga po kasi swerte ko kasi artista na ako, 'di ba?
mo yan eh, pagiging
Tapos nag-business pa po ako, yun advantage na po yun.
advantage mo yun.
Kaya siyempre gamitin na rin po, 'di ba? Tsaka yung mga guesting-guesting, actually karamihan ng mga gine-guesting ko parang ano lang po talaga, parang para sa products, ganyan po.
Mm.
Mag-maintain.
Opo, para lang makilala pa rin po yung products ko.
Mabilisan. Oo.
Pero mga movie, shows, marami na po tayong natanggihan, 'di po talaga kaya.
Ah, tala
Ah.
Pero balita namin ma
Hindi sa pagmamayabang ha, pero kasi siyempre hindi naman ako bida dun. Hindi ako pwedeng mag-inarte na, "Ay, may live ho ako." 'Di ba? Na wala namang C E O C E O dun.
Oo nga.
Siyempre ako na <chuckles> na parang, ah, kilala niyo naman ako, napakakulit-kulit ko na parang, hindi ako pwede mag-tape, hindi naman ako ganun. Saka hindi naman ako sanay na magreklamo ng mga ganyan-ganon. So, paano kung sinabi, "Oh, may taping ka ng ganito, ganyan, ganyan." Eh, oh, hindi na, wala na. Hindi ko, hindi, paano tas pag-rush pa sa office, may problema. Alangan naman pong iwan ko yung taping.
Kiray, kailan
Tama, tama.
Eh di nasira lang ako lalo.
yung ano, kailan yung pinakahuling malaking kita mo sa live selling?
Malaking kita?
Yung katulad nung seven
Siguro po nung nag-launching talaga, sobrang, kasi hindi ako nagla-live nun pero nakakabenta po kami. Parang, actually na-misinterpret nga ng mga tao yung, um, yung interview ko with Miss Karen. Kasi ang sabi ko dun, parang lumabas dun, sinasabi ko daw, three million daw yung kinikita ko per day. Okay? Clarify natin yun. three million daw yung kinikita ko per day. Ang sabi ko nun, kaya ako nag-business kasi million yung kinikita, binib-, nabebenta ko nung hindi pa ako C E O. Kaya po naisip kong mag-business kasi sabi ko, ay, pwede pala yun. Parang paano kung ako yung may-ari, edi ako yung nakakabenta ng milyon. Pero hindi ako yung nakakabenta ng milyon. Sila parang inassume na nila agad na ni-, niyayabang ko na ako yung three million yung kinikita ko per day.
So, sama-sama, sama-sama yon ng mga distributors mo.
O A ko naman. Hindi na lang natakot sa B I R yung tao na yan.
<laughs>
Palong-palo. Alam mo yun?
Mm.
Sabi ko yung mga, sige na nga, trip na trip nyo ako eh. Okay lang, sige. Pero at least nakakatulong naman sa products ko yung mga, <laughs> yung mga pagka-misinterpret ng mga tao.
Claim mo na lang, claim mo na
Ay,
Kaya nga,
lang.
teka pala, Kiray, close pa rin kayo pala kayo ni Vice.
Oo.
Tuloy-tuloy ang ano, di ba nanay-nanayan mo yun eh?
oo naman, si mama, mama ko yun eh. Mama ko yun. Saka, Ninong?
So, ano siya ninong, ninang?
Nina.
<laughs>
Ninong?
Sino ka partner niya?
Ah, kung sino po yung partner niya, pwede naman niya isama. Actually, hindi ko pa nami-meet si si Kuya Ion, pero pwede niya naman po isama. Pero ano yun, eh, shuffle-shuffle lang naman yun.
Ah.
Kasi random lang naman yung mga ninong-ninang ko.
Hindi niya ba ni-request na maging ninang?
Tsaka
<laughs> 'Di ba?
ninong nga rin namin si Petite, sabi ko, "Ma, hindi ka pwedeng mag-gown ha. Baka hindi kami ipakasal ni father."
Ah, bawal ba sa ano?
Ay, si Vice nagga-gown yun.
Baka po, kasi syempre Catholic eh.
Pwede pa oo.
Oo, ba baka bawal.
So, di ba po, baka, para lang just to make sure. Pero kasi si Mama, nagsusuit naman yun tapos half gown, alam mo yun, pero at least sa pangtaas.
Oo, pareho, oo.
Ah, pwede naman,
Pwede naman
Oo.
oo.
naka-pants, oo.
Alam naman natin pag, syempre, pag relihiyon, relihiyon, syempre
Mag-a-adjust naman yun.
So, gaano ka-happy si Kiray ngayon?
kailangan nating, ano po?
Gaano ka-happy si Kiray?
Sobrang saya ko. Tita, sobrang saya ko. Um, hangga't marami tayong napagtatrabaho, kaya nga dagdag lang din ako ng dagdag ng products ko. Kahit wala pang naibabalik. Um, alam ko someday, talagang ma-, ma-, may babalik rin to. I mean, yung pagod ko,
Oo.
Hmm.
yung hirap ko, at least ngayon, mas marami tayong natutulungan. Hindi ko pa iniisip yung ano po. At least hindi naman po, ano, anong tawag dun, te? Hindi naman po lugi. Nababalik lang, tas ikot, sobrang ikot-ikot lang.
Hmm, ikot-ikot. Umiikot.
Parang invest lang ng invest, break even po talaga.
Break even o ano?
So hanggat marami tayong nabibigyan ng work, ikot, ikot, ikot. Pag okay na yun. Kaya hindi ko po masabing successful, stable.
Oo.
Ang layo ko pa po sa mga salitang ganun. Malayo, malayo.
Pero do you think you have found your calling? Parang gano'n.
Calling.
Mhm.
Ang lalim naman nun.
No, I mean, it's business and
Ito na, hindi, ito na yung ano mo, destiny mo ba o gano'n?
Alam mo hanggang ngayon, hindi ko masabing calling ah, pero hanggang ngayon hindi pa rin ako sanay.
also
Hindi,
Na C E O.
Or hindi pa
<laughs>
nakakatawa.
nagsi-sink in?
Natatawa ako sa sarili ko.
Wag naman, 'wag gano'n.
Alam mo yon, um, kasi yung boyfriend ko ngayon ma-business, di ba? So siya talaga yung parang nag-guide sa akin all throughout. Hindi ko, hindi, hindi, hindi ko lubos maisip na magsi-C E O ka talaga, te. Ang kulit mo lang. Alam mo yon, pero basta as long as okay yung business, wala tayong tinatapakang tao, and may mga F D A ang ating mga product, safe sa inyo gamitin, and ayan, every launching natin, very successful.
Product.
Okay na po ako dun.
Nice, nice.
Oh, Kiray, kumusta ka sa parents mo? Paano nila tinanggap yun na nga, bibitawan ka na nila, I mean may sarili ka ng pamilya, oo.
Umiiyak mama ko, pero ang un-, alam mo, tito, hindi pa kami, hindi, hindi pa ako niyayaya nung kasal nung binigyan ko siya ng isang milyon eh.
Oo nga.
Diba, naalala niyo, yung binigyan ko siya
Oo.
Hmm.
ng isang milyon. Tapos tinanong niya na kagad, kailan ka magpapakasal? Ay, wow, kailangan pala may isang milyon. Mama ko talaga mukhang pera.
Ever since, alam nyo yan.
So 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 gusto niya talaga na ring mag-settle ka na ngayon?
Mama ko talaga, hindi na nagbago, consistent. Consistent. Hindi, akala ko nung una na-carried away lang siya, na parang, wow, porket binigyan ka lang ng one million, kailan ka na agad mag-aasawa? Ano yan? Pero ready na siya, hinihinga na nga ako ng apo.
Oo, wow.
Oo.
Ay.
Sabi ko, ako naman si ano, alam niyo naman po, no, lagi kong natutuwa nga ako pag nakikita ko kayo talaga lahat kasi bata pa lang ako, very strict yan si mama. Bawal ako magka-crush. Kaya sa Goin' Bulilit, wala akong crush eh. Hindi ako mahilig sa artista talaga. Never ako nagka-boyfriend ng artista. Hindi nyo, never, never nyo rin nak- narinig na may nalink sa akin. Ano lang yun, for work lang yung mga naririnig-rinig nyo, pero hindi sa totoong buhay, no? Kasi ganun ka-strict yung mama ko. Pero nung, nung nilet go na ako, nung sabi niya, oh, kailan ka na magpapakasal? Kailan ka na magbe-baby? Parang, ay, ako, ako pala yung weird
Agad-agad.
Ikaw pala hindi pa ready.
kasi parang ako ngayon yung, alam mo, hindi pa ako ready kasi tingnan mo, wala pa nga kaming bahay.
Pressure.
Nag-iipon pa lang. So, so wala, in-enjoy lang namin. Pero boyfriend ko po talaga gustong-gusto na. Mahilig sa bata yun eh. Mahal na mahal niya yung mga pamangkin.
Thank you, Kiray. Si Mama lagi nakabantay kasi sa'yo.
Thank you.
Ay nako, hindi.